Diretso na ako sa punto. Ang pangalawa kong anak ay isang senior sa kolehiyo. Mabait siyang bata karamihan ng oras, pero medyo inis ako sa kanya ngayon. Hiningi niya kasi ako ng pera para sa spring break trip nila sa Hawaii kasama ang mga kaibigan niya. Medyo nabigla ako. Alam kong mabait siyang bata, at gusto kong mag-enjoy siya, pero may kung anong hindi ko nagustuhan sa paraan ng paghingi niya. Ang ina niya ay may pinagdadaanan pagdating sa mental health niya nitong mga nakaraang buwan, at sigurado akong malaki ang magiging epekto sa kanya kung nandito lang ang anak namin. Pero mukhang mas gusto niyang magpakasaya sa beach kasama ang mga frat brothers niya. Hindi ko rin naman siya masisisi, ganito rin ako noong edad ko siya. At dahil doon, napaisip ako sa mga college days ko, at naalala ko ang isang bagay na matagal ko nang hindi naaalala, isang kwentong gusto kong ibahagi sa inyo. Nakakatawa nga, ang anak ko mismo ang nagpakilala sa akin sa page na ito. Kaya kung mababasa ito, baka matawa siya. Nag-aral ako sa Wharton, batch twenty eighty-five, isang bagay na ipinagmamalaki ko pa rin hanggang ngayon. Isa ito sa pinakaprestihiyosong business school sa mundo, at sineryoso ko ang reputasyong iyon. Nag-enjoy ako, pero nagtrabaho rin ako ng husto. Ibang panahon iyon. Marami sa mga kaklase ko ang parang galing sa pelikulang Wolf of Wall Street, mga baliw sa negosyo at party. Pilit kong iniiwasan ang ganong klaseng buhay. Pero noong junior year ko, may nagawa akong medyo pabigla-bigla. May nakilala akong babaeng Puerto Rican na si Maria Muñez. Minsan, naiisip ko kung paano kaya ang buhay ko kung pinili kong seryosohin ang mga dating naging kasintahan ko, isa na roon si Maria. Noong spring break, imbes na umuwi ako gaya ng nakasanayan, hinimok ako ni Maria na pumunta sa Puerto Rico para makilala ang pamilya niya. Excited akong pumayag, pero sa totoo lang, kabado rin ako. Kwento niya kasi, sobrang open ng mga Puerto Rican pagdating sa pamilya. Ibig sabihin, bago pa man kami makarating doon, kilalang kilala na nila ako. Pero wala namang dapat ikabahala, naging maayos ang lahat. Mainit akong tinanggap ng pamilya niya, at mukhang nagustuhan din nila ako. Karamihan ng oras namin ay ginugol sa pakikipagbonding sa pamilya niya, pero syempre, may oras din kami para sa sarili naming adventures. Isa sa mga ito ay ang pag-hike sa El Yunque, ang nag-iisang tropical rainforest sa U S National Forest System. Wala kaming sasakyan, kaya hinatid kami ng nanay ni Maria sa isa sa mga trailheads. May plano na kami kung aling trail ang tatahakin namin, pero pagdating namin doon, nalaman naming sarado ito.
Hindi ko na maalala kung dahil sa pagbaha o maintenance, pero ang natatandaan ko, sobrang na-disappoint si Maria. Sinubukan kong kumbinsihin siyang pumili na lang ng ibang trail, pero ayaw niya. Sabi niya, iyon lang ang worth it na trail, at ang iba raw ay walang kwenta. At dahil alam kong mahirap siyang suwayin, tinanong ko kung anong gusto niyang gawin. At ang sagot niya, "Tara, pasukin natin kahit bawal." Dahil pareho kaming may pagkarebelde, agad akong pumayag. Sumilip muna kami sa paligid para siguraduhin walang nakatingin, at saka kami lumusot sa barikada. Sa simula, ang saya ng pakiramdam, parang sa amin lang ang buong gubat. Napakaganda ng paligid, at tila isang pribadong paraiso ang rainforest. Habang naglalakad kami, umiinom kami ng kaunting alak, sapat lang para makaramdam ng saya. Pero biglang nagbago ang lahat. Biglang napasigaw si Maria at napatalon pabalik, halos matumba ako sa gulat. Sinundan ko ang tingin niya at nakita ko ito, isang bagong pugot na katawan ng isang malaking manggos. Wala itong ulo, malinis ang pagkakaputol, parang ginamitan ng matalim na kutsilyo. At ang mas nakakatakot, wala pang amoy ang bangkay, ibig sabihin, bago lang itong pinugutan. Pinilit kong pakalmayan si Maria at sinabing baka may mangangaso lang, pero alam kong hindi iyon ang totoong sagot. Napagpasyahan naming ipagpatuloy ang paglalakad, pero halata kay Maria na wala na siyang ganang mag-enjoy. Ilang oras kaming naglakad, at kahit anong pilit kong ibalik ang saya, halata sa kanya na gusto na niyang umuwi. Sa huli, nagdesisyon kaming bumalik. Pero pagdating namin sa lugar kung saan namin nakita ang manggos, wala na ito. Sa halip, nakabitin na ito sa isang puno, nakatali gamit ang twine, at may tumutulong berdeng likido mula sa katawan nito. Sabay kaming napamura, naramdaman ko ang panginginig ni Maria. Pero bago pa siya matulala sa takot, hinawakan ko ang kamay niya at sinabi, "Takbo." Habang tumatakbo kami, biglang may sumigaw sa likod namin, isang malakas at nakakakilabot na sigaw ng babae. Parang sigaw ng isang taong inaatake. Nanginginig si Maria at halos hindi na makatakbo. Pilit ko siyang hinila para lang makaalis kami roon. Sa kabutihang palad, nakarating kami sa trailhead. Pero bago kami tuluyang makalabas, may isang lalaki, isang park ranger, ang naghihintay sa amin. Galit na galit siya at sinigawan kami tungkol sa pagpasok sa bawal na lugar. Pero nang makita niya ang itsura ni Maria, takot na takot at halos hindi na makahinga, nagbago ang tono niya. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari. Tinawagan ang mga autoridad, pero hindi ko na nalaman kung ano ang kinalabasan ng investigasyon. Pagkalipas ng isang taon, naghiwalay kami ni Maria at hindi na kami muling nag-usap. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino ang sumigaw sa gubat na iyon. Ang buhay natin ay puno ng mga karanasang hindi natin laging maipapaliwanag.
Minsan, iniisip natin na ang mga kwento ng takot ay kathang-isip lang, hanggang sa tayo mismo ang makaranas nito. Kung may natutunan ako mula sa karanasang ito, iyon ay minsan, may mga bagay na mas mabuting hindi natin ipinipilit. At higit sa lahat, may mga sekreto ang mundo na marahil hindi natin kailanman malalaman ang sagot. Hanggang sa susunod na kwento. Ingat kayo.